Siguro para sa akin, hindi na yun mahalaga kung mahal man to o mura. Ang importante nito, tayo magsama-sama, lalong-lalo na kasama natin yung ating pamilya. Kasalukuyan, nandito nga tayo sa isang mall. Kasama ko nga yung aking pamilya. Tayo'y manonood ng sine. Ano naman yung panonoodin natin? Ito daw yung panonoodin natin. Lion King, Mufasa. By, ano bang gagawin ko na? Siya'y nagiya at siya yung magbo-blowout pala. Kukuha muna tayo ng ticket. Napakamahal na pala ang ticket ngayon. Ito ay nag-aalaga na ng three hundred thirty-five. Bali lima, magkano inabot, ma'am?
two thousand ten.
Ganun na pala kamahal siya. Ito na, ito na nga yung katibayan ng ating panonood. Tagal kong hindi nakapanood ng sine. Dekada na siguro. Maraming maraming salamat nga pala sa paglib- paglibre mo. <laughs> Sana maging madalas sana. <laughs> Anong masasabi mo sa mga anak ninyo ng malaki na? Dahil kumbaga sila ay may trabaho na at sila ay nanlilibre na. Anong mafe-feel mo naman?
Siyempre, masaya. Nalilibre na eh.
Dahil dito nga wala naman ibang mapagpilian ng makakainan dito. Dito na lang tayo. Ano naman masasabi mo sa treat ng kuya mo? Biro-biro mo, magsisine na tayo. Magpapakain pa siya. Saan ka pa nga ba? Ayaw nila magsalita at pasukin na nga natin yung loob niya para makita natin kung ano yung natatago nitong ganda. Ito nga, akala mo nasa eroplano na tayo. Dito nga pala tayo kakain na. Ang dumating, tubig muna at baso. Ito na yung pangalawang dinala. Ano kayang laman nito? Binuksan na. Ayan na naman to. Ah, sinigang na salmon. Ano nga yung mga order natin? Ito nga yung order ni Mister Peps. Ang tawag nito ay F one. Ito ay sari-saring sangkap na. Sa tingin ko marami siya. Dila na lang natin yung husga kung gaano nga kasarap siya. Patuloy-tuloy na nga yung paglabas ng order.
Ipon.
May kanya-kanya na kaming order. May kay Bunso. Ano naman tawag dyan, Bunso? F two. Ayan, may itlog na pula. May hipon, may Shanghai, at kung ano-ano pa. Kaya ano pang gagawin natin ito kung di lapangin na natin to?
Kanya-kanyang kuha na to. Kain na. Nag-aalaga magkano to? Itong sisig na to.
one sixty-nine.
Itong sa akin naman, nag-aalaga nga pala to ng two hundred ninety-nine. Sa tingin ko, mahirapan na tayong ubusin to. Ito talaga yung pinakang gusto ko sa lahat pag ako'y kumakain, nakakamay. Wala na nga tayong ibang gagawin nito kundi lasahan na. Unang kagat, kailangan malasap natin agad kung ano yung lasa niya. Ayun! Nanamnamin ng nanamnamin ko nga yung lasa. Para sa akin, hindi na mahalaga kung ano man siya. Hanggang sa mga daliri ko'y sinisimot ko yung lasa. Dahil nandun nga yung sarap niya, patuloy-tuloy na nating lalapangin ng lalapangin siya. Late nga muna kami. Kanya-kanyang subo na. Kanya-kanyang lapang na. Ito si Bunso yung tatanungin na naman natin. Parang hipon yung tinitira niya. Kanina kinukutsara niya pa, ngayon kinamay niya na. Mahirapan daw siya magbalat. Kaya mas masarap talaga nakakamay. Sa wakas, nabalatan niya na rin. Sinawsaw niya na. Hindi na natin tinanong. Nag
Depende sa luto.
hands up na lang siya. Okay daw. Ito naman yung sisig niya. Tikman nga natin. Manamis-namis. Na tama rin lang yung timpla. Ito yung mga nagagawa ng bawat isa sa atin itong mga ganitong timpla. Na may kaunting asin. Yan, pinagaya na ako ng aking mahal na asawa. So, ito na yung pantulak natin.
Ay, may yelo.
Kahit walang yelo, pwede na. Ayan, ilang sandali pa, ito'y magwawakas na. At mauubos-ubos na siya. Pagkatapos nga natin kumain dito, tutungo na tayo sa cinema. Doon na tayo maglalagi at panonoodin nga natin yung Lion King. Malalaman nyo kung gaano nga siya kaganda. At kung may istorya nga ba talaga. Hindi kayang ubusin ng aking anak. Hindi mo, okay na ba? Busog ka na ba?
Di may sisig pa.
Anong masasabi mo sa blowout ni kuya mo? <laughs>
Kumain ka pa ng maraming gulay. Mabait.
Ayan, nagkakaasaran sila. Yun yung may kaarawan.
Ang wish ko sana pakilala na ni Kuya yung girlfriend niya.
Bakit naman masyado ako nagmamadali? Siya nga, hindi naman siya nagmamadali sa buhay.
Para ano, maging ano na kami, friend.
Nauna ka na, bunso? Magpapakilala?
Yan, hindi ka marunong, ano? Sisig.
Ako lang lahat lagi nakangiti rito. Itong mga kasama ko, ayaw naman ngumiti. <laughs> Ganda nito. Ang kaganda nito, magyasyawi na tayo. Kasi yung pagkain ng aso. Total, binayaran na naman natin to. Huwag na tayo mahiyang dalhin yung mga tira-tira natin kasi sayang naman. Yan, ang dami nga natin na naipong pagkain ng aso. Dahil di nga natin naubos na. Ito na nga yung makasaysayan natin kinain. Ito ay nag-aalaga ng two five eighteen. Yung lahat-lahat na yun na kinain natin. Siguro base sa aking karanasan at tarnasan, ito ay para sa akin, ito ay mura lamang. Kasi bawat isang tao ay two ninety-nine. Nag-extra lang tayo ng ibang putahe. Ito ay sapat na sapat sa bawat bulsa ng Pilipino yung ating babayaran lang nito. Para sa akin lang naman yun. Sa aking opinion. Kaya ano pa? Nasaan na yung bill? Ang bayad? Ito na nga. Yung ibabayad natin. two five eighteen. Siguro may two five eighteen. May kaunting sukli pa rito. Siguro yung sukli rito dahil barat nga si Mister Peps, pagkakalob na natin sa kanila kung magkano yung matitira. <laughs> Yun lang, yun lang siguro yung abot nating makakaya nito. Manalamin muna tayo para makita natin kung gaano nga tayo kagwapo nga pala nito. Nagbibiro lang tayo. Pa nga ba, papasok pa tayo? Kaya cinema to. Papasok na nga tayo. Ano yan, may libre. Ayan, kagandahan dito. Ito na yung pakonsuelo ng cinema. Meron tayong S M bonus. Play na tayo. Wala pa naman palabas kaya pwede pa tayo mag-camera. Pero mamaya, bawal na to. Ito pala yung kalawakan nito. Tayo lang ata yung nanonood ah. Tama lang pala naka-jacket ka dito. Malamig. Ito pala yung mga bawal dito. Para sa aking nakita at nasaksiyan. Ito ay tungkol sa... Yun pala si Mufasa, isang pamilya na siya inawalay nung maliit pa. Hanggang sa bandang huli, mayroon sa kanyang naging...
Tumulong at naging kaibigan.
Sila'y nagkaroon ng kaibigan na bandang huli, sila pa rin yung magiging magkaaway. Siguro abangan niyo yung mga susunod pang kabanata nun. Malamang may part three pa yun o part four na. <laughs> Anong masasabi mo naman doon sa kwento? Sabi ko, ay napanood.
Alam mo, hindi natin maanalisa pero ito'y rekomendado sa mga bata, sa matanda. Ito'y napakagandang istorya. Hindi lang natin, hindi ko lang ma-analyze kung ano talaga yung pinakabuod ng kwento. Pero tungkol sa pamilya at magkakaibigan nga pala. Anong ma- anong masasabi mo naman kay Mufasa? Tungkol doon sa kwento niya? Ah? <laughs> Ayaw niya rin magkwento kaya walang comment tong mga kasama ko. Shoutout na lang sa ating lahat. At muli magandang, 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 magandang gabi sa ating lahat. Bye-bye, ingat po tayong lahat.